Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang anihin." Tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Sila'y pinagbilinan ni Jesus, "Hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketungin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad." Pagsasadiwa. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Mapagbigay ang Diyos. Maraming natatamasa ang sangkatauhan mula sa kanyang pagpapala ng higit pa sa kakayanin ng imahinasyon ng tao. Pero nabuksan na ang kamalayan ng mga alagad sa pagsusugo niya sa mga ito sa misyon, sa mga nayon at lungsod ng Israel. Ipinaalala niya ang walang hanggang pagkabukas palad ng Diyos sa kanilang buhay. Naranasan nila mismo ang kagandahang loob ng Diyos na pinaigting ng pangangaral at mga himalang ginawa ni Kristo. Nabatid na nilang kaloob ng Diyos ang misyong buhay nila. Naroon ang paanyayang maging batayan nila ang halimbawa ni Jesus sa pagbibigay ng kanilang sarili, sa pagpapahayag ng pagdating ng kaharian ng langit, pagpapagaling sa mga may sakit, pagbuhay sa mga patay, paglilinis sa mga may ketong, pagpapalayas ng mga masamang espiritu.
Mula sa espasyo ng pagpapasalamat sa kanilang mga natanggap sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, inatasan silang magbahagi ng kanilang natanggap. Wala nang ibang kondisyon pa, kundi lumago pa habang nakikibahagi sa pagsasakatuparan ng Diyos sa kanyang plano at pangako.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.